Chapter six. Sa sasakyan, alumpihit si Rona. Kinakabahan siya dahil first time niyang makilala ang parents ni Alan. Wala naman siyang negative information tungkol sa mga ito. In fact, sabi nga ni Ruth, close ito sa parents ni Alan dahil kinukonsinti ito ng mga ito. Pero alam din niyang mayaman sina Alan, kaya hindi niya maiwasang kabahan na baka hindi siya pumasa sa pamantayan ng mga magulang nito. Kinuha niya ang kanyang compact mirror sa bag at tiningnan ang sarili. Alan, do you think I should remove some of my makeup? Masyado yatang marami. Natawa si Alan sa kanya. Darling, will you relax? You look perfect. Perfect? Perfect ka pa dyan. Ikaw nga ang may sabing gusto ng pamilya mo, yung simple lang. Bubulong-bulong na sabi ni Rona. Kinuha ni Alan ang kamay niya at hinalikan. Relax, I'm sure mai-inlove din sila sa iyong katulad ko. Sa isip niya, sana totoo nga ang sinasabi ni Alan. Gusto niyang makuha ang approval ng pamilya nito, lalong-lalo na ng parents ni Alan. Habang papalapit sila sa bahay ng kasintahan, feeling niya ay pupunta siya ng korte para sentensyahan. Ipinarada ni Alan ang sasakyan nito sa harapan ng bahay nito. Sa harap ng pintuan, huminto ito at tinitigan si Rona. Rona, ano ba? Relax ka lang. Magugustuhan ka nila. I am sorry, darling. Hindi maalis ang kaba ko. Tingnan mo, ang putla-putla mo na. Baka sabihin ng parents ko, sakitin ka. Pagbibiro ni Alan. Lalong kinabahan si Rona sa biro nito. Nako, Alan, pwede bang sa ibang araw na lang natin ituloy to? Tumalikod na si Rona para umalis. Mabuti na lang ay nahawakan ni Alan ang kanyang kamay. Rona, don't be silly. They are expecting us. Pero, Alan... Okay, okay. Mabuti pa, ganito na lang. Para bumalik ang kulay mo. Nabigla si Rona nang halikan siya sa labi ni Alan. Isang marubdob na halik na di niya inaasahan sa ganoong pagkakataon. Halos mapugto ang kanyang paghinga nang lubayan siya ni Alan sa pagkakahalik nito. Tama si Alan. Bumalik nga ang mamula-mulang kulay sa mukha niya. Dagling nabuhay ang kanyang dugo sa mga halik ng binata.
Now, you look radiant. Tumawa lang si Alan at binuksan na ang pinto para sa kanila. Wala siyang nagawa. Para siyang nasa ilalim ng hipnotismo nito. Mabuti na lang ay nandun din pala si Ruth. Sa loob-loob niya, at least may kakampi siya kung sakaling hindi siya magustuhan ng mga magulang ni Alan. Tita, during college days pa po kami magkaibigan ni Rona. Best friend ko po siya. May pagmamalaking pakilala sa kanya ni Ruth. Naputol ang kanilang pagkukwentuhan nang lumabas ang katulong at sinabi na nakahanda na ang dinner table. Tara, doon na natin ituloy to. Pumasok sila sa isang pinto kung nasaan ang dining room. Inilibot niya ang kanyang mata sa magarang pagkakaayos ng hapagkainan. Mahaba ang lamesa, pero isang side lang ang nakaset. Naisip niyang dahil malaking pamilya kasi sina Alan, kaya kailangan nila ng ganito kahabang lamesa. Si Alan na lang ang natitirang wala pang sariling pamilya. Ang mga kapatid nito ay may sari-sarili na. Sa ngayon, lima lang silang kakain. Ang mga magulang ni Alan, si Ruth at silang dalawa. Ang laking pasasalamat talaga niya nang makita si Ruth. May dalawang klase ng plato. Isang malukong para sa sopas. Isang malanday para sa main course. Dalawang klase ng baso. Sa tubig at para sa red wine. Tatlong klase ang kubyertos. Para pang sopas, pang main course at para pang dessert. May isang katulong na nag-aasikaso ng mga ilalabas o ipapasok sa kusina. Sa loob-loob niya, ganito kaya sila kumain araw-araw? Gusto niyang matawa. Naisip niya na kung alam lang ng mga magulang ni Alan kung gaano sila kagulo sa dinner table, baka himatayin ang mga ito. Sa kanilang bahay pa naman, kung saan iniluto ang ulam, doon na rin isiserve. Would you like some more wine, iha? Tanong sa kanya ng mama ni Alan. No, thank you po. Kiming sagot ni Rona. Good for you. Don't be like her. She drinks more than I do. Sabat ng papa ni Alan. Tito naman. Pasok ni Ruth. I also drink a lot.
That's the curse of our family. Tanggap na nito ang pagkatalo. Nakataas pa ang kamay para lalong bigyan diin ang sinasabi. I hope in the future, you don't become alcoholic like these ladies. Itinuro nito ang asawa at si Ruth at saka bumulalas ng tawa. Nagustuhan niya ang mga magulang ni Alan. Natural lang silang tao. Walang pagkukunwari sa katawan. Ang pinakapaborito niya ay ang papa ni Alan. Palabiro at karinyoso. Sayang at hindi naman na yon ni Alan. Seryoso kasi itong katulad ng mama nito. Hindi niya akalain na mag-e-enjoy siya sa gabing ito. Ang lahat ng kanyang inakala ay pawang kabaliktaran ng nangyari. Nang nagpaalam si Ruth, sumabay na rin sila rito. Siyempre, inihatid siya ni Alan sa kanila. Thank you for a lovely evening. Hinalikan niya sa pisngi si Alan. Hindi, thank you for making my evening. Nangingislap pa ang mga matang sabi nito. Akmang hahalikan siya nito sa labi, pero pinigil ito ni Rona. Tama na muna. Tinakpan ni Rona ng kamay ang bibig nito. If you must know, masakit pa ang labi ko sa halik mo kanina. Hindi nga ako masyadong nakakain dahil nabugbog yata. O ay nasabi niya. Kaya natawa na lang sa kanya si Alan. Matagal na silang magkasintahan. Tapat sila sa bawat isa. Tahimik ang kanilang relasyon. Minsan ay hindi sila nagkikita ni Alan sa isang linggo, pero lagi naman silang nagtatawagan. Pero nitong mga huling araw, naging padalang na ng padalang ang pagkikita nila. Ang sabi sa kanya ni Alan ay marami lang itong inaasikaso sa negosyo ng pamilya nito. Next week, matatapos na yung bahay na ipinatayo nina Papa sa probinsya. Any moment, lilipat na sila doon. Kwento ni Alan sa kanya. Talaga? Mahinang tugon niya rito. Naiilang si Rona. Hindi niya alam ang patutunguan ng kanilang usapan. Napansin niya nitong mga nakaraang araw na mukhang malalim at malayo ang iniisip ni Alan. Dalawang araw din silang hindi nagkita at pagkatapos ay ito. Hindi niya maiwasang isipin na nanlalamig na sa kanya ang nobyo. Mahal na niya si Alan. Hindi niya yata makakayanang mawala ito. Nakatuon ang mga mata ng lalaki sa kanya.
Bakit? May nagawa ba akong mali? Ayoko. Ayokong marinig ang mga sasabihin mo. Ipinikit na lang niya ang mga mata at hinintay ang sasabihin ni Alan. Gusto ko sanang ibigay ito sa'yo. Bahagyang binuksan ni Rona ang kanyang mga mata. Ano to? Buksan mo. Isang maliit na kahong gawa sa kapis. Lalagyan pa lang ay halata ng mahalagang bagay ang laman. Pagbukas niya ay isang rositas na singsing na nakaipit sa kulay pulang velvet ang bumulaga sa kanya. Lalo nitong pinatingkad ang brilyo ng ginto at brilyanteng nakapaikot na parang bulaklak. Sana tanggapin mo ito kasabay ng pagpayag mong samahan ako sa bahay na ibinigay nina Mama at Papa. Pinapaubaya na nila sa akin yung bahay na tinitirhan namin ngayon. Kung papayag ka, gusto ko sanang alukin kang maging Missus Rona Villanueva. Missus Rona Villanueva. Ang sarap pakinggan ng apelyido ni Alan sa pangalan ko. Naramdaman na lang niya ang mainit na daloy ng luha sa kanyang mga pisngi. Parang sasabog sa kaligayahan ang kanyang dibdib. Oo, Alan. Oo. Kinuha ni Alan ang singsing at isinuot sa kanyang daliri. Nanlalamig at nanginginig ang mga kamay nito. Ngayon lang din napansin ni Rona na pareho pala silang umiiyak ni Alan. Niyakap siya nito ng mahigpit. Salamat, salamat. Hindi magmaliw na sambit nito. Hindi siya makapagsalita sa nakakahilong kaligayahan. Pinilit na lang niyang pakinggan ang mga sinasabi ni Alan. Salamat, Rona. Ilang araw na rin nasa isip ko to. Natatakot ako na baka hindi ka pumayag. Salamat sa pagtanggap mo sa akin. Napakasaya ko, Rona. Asahan mong paliligayahin kita. Mahal na mahal kita, Rona. I love you very much. Nawala na ang lahat ng alinlangan niya sa minamahal. I love you too, Alan. Maaga pa ay nakapako na ang ngiti na nasa labi ni Rona sa araw ng kanyang kasal. Wala siyang pakiramdam. Pinapabayaan lang niya kung saan siya dalhin ng mga taong nakapaligid. Pinapabayaan lang din niya ang kahit anong gawin sa kanya ng mga ito. Basta ang tanging nasa isip niya ay iyon ang araw ng kanyang kasal.
Nang nasa simbahan na siya, pinipilit niyang mag-concentrate. Bahagya niyang namataan si John sa mga taong dumalo. Pero nawala agad ito nang makita niya si Alan na nakatayo malapit sa may altar. Dito na lang siya nag-focus. Nang abutin ni Alan ang kanyang kamay, alam niyang ibinigay na rin niya rito ang malaking bahagi ng kanyang pagkatao. Tumunog ang kampana ng simbahan at naglabasan na ang mga tao para batiin silang dalawa. Sa isang restaurant, ginawa ang reception. Doon ay medyo nakakahinga na siya ng maayos. Nauna na sila para salubungin ang mga bisita. Ma, hanggang dito ba naman ay umiiyak pa rin kayo? Natatawang sabi ni Rona sa ina. Pero sinagot siya nito ng mas malakas na hagulgol. Huwag mo nang intindihin niyang mami mo. Kagabi pa nagdadrama yan. Mukhang kulang sa pansin. Siniko ng mami niya ang asawa. Pasensya ka na, iha. Mamimiss lang kita kapag hindi ka na umuwi sa bahay. Nagtawanan lang ang mga taong malapit sa kanila. Nako, balae, masasanay ka rin. Tingnan niyo nga kami. Pagkatapos naming magpakasal ng tatlong anak, inip na inip na kami dito kay Alan. Ngayon ay panahon naman para bigyan namin ng pansin ang aming sarili. Sabi ng mami ni Alan. Patawa-tawa lang ang daddy ni Alan. Huwag po kayong mag-alala, mami. Pupunta rin po kami sa inyo araw-araw para makikain. Hindi ho pala marunong magluto si Rona. At siya naman ang sumiko sa asawa. Sa isang resort sa Palawan sila nag-honeymoon. Simula sa kanilang cottage, walking distance lang ang beach. Isang mahabang white sand ang kumukontra sa napakaasul na dagat. Halos sila lang ang tao sa resort at ang mga namamahala nito. Nakaupo sila sa iisang silya sa harap ng beranda ng kanilang cottage. Isiniksik pang mabuti ni Rona ang sarili sa katawan ni Alan, habang galak na galak sa kanilang view. Ang ganda dito. Sana dito na lang tayo habang buhay. Sariwa ang hangin, kaya lang medyo malamig pag ganitong gabi. Lalo pa niyang ibinalot ang sarili sa makapal na kumot. Thank you for taking me here. Napansin niyang walang imik si Alan. Tumingala siya para makita ang mukha ng asawa. Bakit ang tahimik mo? Tanong ni Rona kay Alan. Hinigpitan nito ang yakap sa kanya at hinalikan siya sa buhok.
Naisip ko lang kung gaano ko kaswerte at ako ang pinili mo. Hinawakan niya ang mukha ng asawa at diretsong tumingin sa mga mata nito. Hindi, ako ang maswerte dahil ako ang pinili mo. At hinalikan niya sa labi si Alan. Sinagot naman ito ng asawa ng mas maiinit pang halik. Itinayo siya ni Alan at iniurong nito ang silya sa tabi. Kinuha nito ang kumot na nakabalot sa kanyang katawan at inilatag sa beranda. Nagulat siya sa lamig ng hangin na dumapo sa kanyang katawan. Iniligid niya ang kanyang paningin sa takot na may nakakakita sa kanila. Tanging ang refleksyon lang ng ilaw ng buwan ang nagsisilbing liwanag sa resort. Wala ni isang anino ang gumagalaw. Ang mga puno lang ng buko ang parabang nagsasayaw dahil sa malakas na hangin. Tila ba nagsisiganap ang mga ito sa isang ritual habang sinasabayan ang banayad na tinig ng alon na humahampas sa pangpang. Ibinaba ni Alan ang napakanipis niyang damit. Inayos siya nito ng higa at may ilang sandali rin itong tumigil. Tinitigan at parang sinusuri nito ang bawat hugis ng kanyang katawan na pinatalim ng refleksyon ng sinag ng buwan. Sinusundan ng kamay nito ang bawat kurbang daanan ng mata. At muli siyang inangkin ng asawa. Pangalan ni Alan ang huli niyang nasabi, bago siya tuluyang nagpadala sa nakalalasing na kaligayahan.